Na.
Hello, good morning mga idol. Yan po, kinatay po namin yung baby namin kahit payat pa po kasi wala po kaming pangulam. <laughs> Iulam po namin. Ayan po.
Patutin.
Ipatutin po namin mga idol. Kasi hindi pa daw nakatikim ng patutin yung kinakasama ko. Kaya gusto niyang tumikim ng patutin! Asang patutin?
<laughs>
<laughs> Gusto niyang tumikim ng patutin!
Abay, dali na kay matabang kog ibot butang diya.
Hindi pa daw kasi siya nakatikim ng patutin. Patutay rang <laughs> iyang natikman.
Yatay. Baba.
Patutin. Ayan na mga idol. Kunti na lang yung balahibo. <clears throat> Magluluto tayo ngayon ng patutin.
Patutin.
Eh, kaya ako pa ning kuanan.
Wala pa kayo nalimpyo. Ala, sa lapag jud bay.
Be, dali tagtaran.
Ang sagod ka nag-vlog ka niya, gilapag ra nimo na.
Ano man diha, limpyo man ang lapag.
Asa imong tadtaran?
Asa man nan diha? May problema na mag-vlog ka.
Tadtaran, oy.
Kaya natin mag-ihog baboy, asam din ihawon, di ba yuta man.